Part one, dalawang libo words. Labinlima second hook. Isang mayamang babaeng sanay manghamak na mahihirap ang walang habas na nagbuhos ng maruming tubig sa isang pobreng ina, hindi niya alam may matang matagal nang nanonood. At ang taong iyon ay siyang huling dapat niyang ginising ang galit. Dahil ang isang sandaling pangmamaliit ay magbabalik sa kanya ng sampung ulit na mas masakit. Magsisimula ang kwento sa isang umagang parang karaniwan lang, pero sa isang sulok ng lungsod, may dalawang taong hindi alam na ang tadhana ay magbabanggaan sila sa paraang hindi nila inaasahan. Si Lie, isang dalawampu't anim anyos na single mom, payat, maputla, at halatang pagod sa bawat yapak. Dalawang trabaho ang hawak niya, tagalinis sa isang maliit na eatery sa umaga at naglalako ng ulam sa hapon. Kasama niya sa maralitang buhay ang anak niyang si Sofia, isang apat na taong gulang na batang laging nakangiti kahit gutom, laging excited kahit pagod, at laging yumayakap kahit masikip ang buhay. Isang araw, nagmamadaling naglalakad si Lee papunta sa subdivision kung saan naghahatid siya ng mga ulam para sa mga kliyenteng may kaya. May hawak siyang dalawang supot ng adobo at ginisang gulay. May konting laman ang tiyan niya, pero sapat na para mabuhay ang lakas. Sa likod niya, kasama niyang naglalakad si Sofia, may suot na lumang tsinelas at hawak ang paborito niyang stuffed toy na halos gusgusin na. "Ma, ang init po," hinaing ng bata. "Hawak ka lang sa damit ko, anak. Konting tiis na lang. Pag naibenta natin to, bibili tayo ng tinapay, ha?" Sagot ni Leah habang pilit na ngumiti. Habang papasok sila sa loob ng isang malaking subdivision na puno ng naglalakihang mansyon, hindi maiiwasang mapatingin si Leah sa paligid. Mga mamahaling sasakyan, malalaking gate, mga batang nakaayos, may yaya, may mga stroller. "Ang suwerte nila, Ma," bulong ni Sofia, inosente. Napahinga ng malalim si Lee. "Hindi lahat na mayaman masaya, anak. Hindi lahat na mahirap kawawa. Basta masipag tayo, makakaraos din tayo." Pero bago pa siya makapagpatuloy, may isang malakas na sigaw na pumunit sa katahimikan ng kalsada. "Ano ba yan? Sino ang nagkalat ng putik dito?" Mula sa malaking gate sa kanan nila, lumabas ang isang babae, matangkad, sobrang puti, naka-pearls, nakamahal na bestida, at naka-airs na parang may sariling hangin. Siya si Madam Veronica, kilalang masungit, mayabang, at ubod ng laki ng tingin sa sarili. Kahit ang mga guard sa subdivision, takot sa kanya. Nang makita niya sina Leah at Sofia na sakto namang dumadaan sa tapat ng driveway niya, kumunot ang noo niya. "K E Y U," sigaw niya, sabay turo kay Lee. "Ikaw ba ang nagkalat ng putik dito?" Nagtaka si Lee. "Ay, ma'am, hindi po, naglalakad lang po kami." "Ano? Sumagot ka pa." Namilog ang mata ni Veronica. "Sakin iye. Sa harap ke." Napatras si Leah, hawak kaagad si Sofia sa likod niya. "Pasensya na po, ma'am. Hindi naman po kami lumapit sa harap ninyo. Dito lang po kami dumadaan kasi." "Ha?
Mga tulad niyo, basta na lang pumapasok dito. Bastos. Walang modo. Puro kalat. Puro dumi." Namula ang mukha ni Lee sa hiya, lalo nang may mga kapitbahay nang naglalabasang nakatingin. Si Sofia naman ay kumapit sa damit ng mama niya, halatang natatakot. "Ma'am, pasensya na po. Umalis na lang po kami." Pero bago sila makatalikod, kinuha ni Veronica ang isang timba ng maruming tubig, yung pinagbanlawan na mop ng mga kasambahay kanina, amoy sabon na panis, may konting buhangin, at may mga nanigas pang putik. Isang malalamig na panginginig ang dumaan sa likod ni Leah. "Ma'am, wag po." Pero huli na. Sak! Ibinuhos ni Veronica ang buong timba sa kanila. Diretso sa mukha ni Lee. Diretso sa buhok ni Sofia. Diretso sa supot ng ulam na bitbit nila. Nagtilian ang mga kapitbahay. May iba pang tumawa. May nagvideo. Pero ang pinakamasakit, si Sofia, isang batang apat na taong gulang, napahagulhol habang tumutulo ang maruming tubig mula sa noo niya. "Ma," iyak ng bata, nanginginig. Napahawak si Lee sa pisngi ng anak niya, dinadampot ang panyo para punasan ang bata kahit nanginginig ang mga kamay niya. "Anak, hindi pa tapos ito, okay? Sorry, anak, sorry." Pero si Veronica, nakangisi. "Ayan. Para matuto kayo. Para alam ninyo kung saan kayo lumugar. Ang lugar niyo? Sa labas. Hindi dito sa mga may disente at malilinis." May tumawag sa loob ng bahay. "Ma'am Veronica, si Sir Miguel po, naghahanap po sa inyo." Pagkarinig ni Veronica ng pangalan ay bigla siyang nangiti ng may pambihirang lambing. "Hahayan. Finally, nandito ang fiancé ko." Pero tumalikod siya kay Leah ng may mataray na tawa. "At ikaw? Umalis ka na bago ko tawagin ang guard." Huminga ng malalim si Lee. Gustong sumigaw. Gustong ipagtanggol ang sarili. Gustong ipagtanggol ang anak niya. Pero nangingibabaw ang hiya. Ang takot. Ang sakit. At lalong-lalo na ang awa sa sariling anak. Bagsak ang balikat, umalis sila. Hindi alam ni Veronica. May nakakita sa lahat. Isang lalaki sa loob ng itim na S U V na nakaparada ilang metro lang ang layo. Matikas, seryoso ang mata, nakaitim na long sleeves, at may presensyang hindi madaling tanggihan. Hindi niya mapigilang higpitan ang hawak sa manibela habang tulala sa nangyari. Hindi niya agad inakbayan ang pintuan para bumaba. Pero malinaw ang naramdaman niya. Galit. Pagtataka. At isang matinding pagnanais na malaman kung sino ang babaeng iyon at bakit siya ginanon. Tahimik niyang bumulong.
Hindi ako nagkamali, may mali talaga sa ginagawa ni Veronica. At paglabas niya sa sasakyan, hindi niya napigilan ang sarili. Sinundan niya si Lee. Hindi para pagalitan. Hindi para husgahan. Kundi para siguraduhin na ligtas siya. At malaman kung bakit ang isang inosenteng ina't bata ay trinato ng ganito. At ang lalaking ito, siya ang taong hindi dapat ginising ang galit. Dahil ang hindi alam ni Veronica, ang lalaking iyon ay siya mismong fiancé na ipinagmamalaki niya sa buong bayan. At nakita niya ang kababuyan niya. Walang takas. Walang lusot. Walang pagtatago. Ito ang simula. Ang pinakamalaking pagkakamaling gagawin niya sa buong buhay niya. Part dalawa, pagpapatuloy ng kwento. Habang naglalakad si Althea palabas ng gusali, nanginginig pa rin ang kamay niya. Hindi niya alam kung saan siya tutungo, pero ang tanging laman na isip niya ay ang kapakanan ng anak niyang si Lira. Sa kabila ng lahat, kailangan niyang manatiling matatag. Pagdating niya sa maliit na inupahan nilang kwarto, mabilis niyang sinalubong ang anak. "Anak, pasensya na kung ginising kita," bulong niya habang pinupunasan ang luha sa kaniyang pisngi. Ngunit bago pa niya mapigilan, kumalabog ang pintuan. Namilog ang mga mata ni Althea. Hindi siya nag-order ng kahit ano. Wala siyang inaasahang bisita. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at halos mabitiwan niya ang hawak na bote ng gatas. Nandoon si Eros, ang lalaking may-ari ng airline ang C na nakasabay niya sa eroplano noon, ang lalaking walang ibang kilala kundi ang pagiging misteryosong bilyonaryo na hindi basta lumalabas sa publiko. At sa kamay nito, isang malaking bag ng groceries at gamot para kay Lira. "Pasensya na kung ginabi ako," mahinahong sabi ni Eros. "Hindi ko kayo mahayaang magdusa dahil sa ginawa ng kapatid ko." Parang biglang nabingi si Althea. "Kapatid? Sir, ano pong ibig ninyong sabihin?" Nanginginig niyang tanong. Pero hindi agad sumagot si Eros. Sa halip, tumingin siya kay Lira, nang gayon ay kumikindat-kindat na parang natutuwa sa presensya ng estranghero. At nang muling tumingin si Eros kay Althea, seryoso ang kaniyang mga mata, "May kailangan kang malaman, Althea. Lahat na nangyayari sa iyo ngayon, hindi yan aksidente." At doon nagsimula ang kwentong magbabago sa buhay nila mag-ina, habang unti-unting lumalabas ang katotohanan matagal ng lihim sa likod ng pamilya ni Eros. Part tatlo, mas lumalalim ang lihim. Nanlamig ang katawan ni Althea matapos marinig ang sinabi ni Eros. Hindi niya alam kung dapat ba siya magtanong, tumakbo, o pumikit na lang at umasang masama lang ang panaginip niya. Pero nang makita niyang mahinahong binuhat ni Eros ang grocery papasok ng kwarto, hindi niya napigilang magtanong. "Sir, ano pong ibig ninyong sabihin na hindi aksidente ang lahat?" Huminga ng malalim si Eros. Kita sa mga mata niyang mabigat ang sasabihin niya. "Althea, may matagal ng problema sa pamilya namin.
Lalo na kay Enzo, ang kapatid kong gumawa sa'yo ng gulo sa trabaho. Napakurap si Althea. Si, si Sir Enzo. Si rin po siya, di ba? Tumango si Eros. Half-brother ko siya. At simula bata pa kami, siya ang sanay sa kapangyarihan, sa pera, sa pagkuha ng gusto niya. Lahat na ayaw niyang makuha, sinisira niya. Napalunok si Althea habang inaayos ang kumot ni Lira. Pero bakit ako? Hindi ko naman siya kilala. Tumitig sa kanya si Eros. At may kakaibang lalim sa tingin nito, tila may halong pag-alala at hiya. Dahil nakita ka niyang kasama ko sa eroplano noong araw na iyon. Tumigil ang mundo ni Althea. Nagbalik sa isip niya ang sandaling nakatulog siya sa balikat ni Eros, ang hiya, ang pagkapahiya. Hindi ko naman po sinasadya yon, bulong niya, halos hindi marinig. Alam ko, sagot ni Eros. Pero sa mata ng kapatid ko, kahit anong bagay na mahalaga sa akin, gusto niyang angkinin o wasakin. Napatingin si Althea sa kanya. Mahalaga? Ako. Medyo umiwas ng tingin si Eros, tila nahuli sa sariling salita. Ang ibig kong sabihin, iyong kabutihan mo. Iyong tapang mo. At ang anak mo. Tumingin siya kay Lira na nakangiti. Hindi ko kayang pabayaan ang mag-ina ninyo. Habang nagsasalita si Eros, kumalabog ulit ang pintuan, malakas, mabigat, parang may galit. Nagulat silang dalawa. At nang buksan ni Eros ang pinto, tumambad si Enzo. Mapula ang mga mata, lasing, at halatang galit na galit. At nandito ka na naman, malamig na sabi ni Enzo, nakatutok ang tingin kay Althea. So siya pala ang dahilan kung bakit ka pumapanig sa mga trabahador? Dahil sa babaeng yan at sa anak niya. Napatigil si Althea. Lalong humigpit ang hawak niya kay Lira. At bago pa siya makapagsalita, biglang humarang si Eros, parang guwardiyang handang ipagtanggol silang mag-ina. Wala kang karapatang lumapit sa kanila, mariin niyang sabi. Huwag na huwag mong idadamay si Althea sa larong matagal mo nang sinimulan. Ngunit ngumisi si Enzo. Isang nakakatakot, malamig, at puno ng lihim na ngisi. Kung ganon, handa ka na ba, kuya? Dahil lalabas na lahat ng sekreto natin. Part apat. Ang pagsabog ng lihim at galit. Hindi pa man tuluyang sumasara ang pinto ay bigla nang pumasok si Enzo, walang pakialam kahit hindi siya inimbitahan. Napaatras si Althea habang mahigpit na yakap si Lira, ramdam ang malamig na presensya ng lalaking tila lumaki sa kapangyarihan at walang konsepto ng paggalang. Umalis ka, madiing sabi ni Eros, pinipigilan ang galit na kumukulo sa loob niya. Pero ngumisi lang si Enzo, isang ngising sanay manakot, sanay mang-api, sanay manira. Kuya, hindi ka ba napapagod sa pagpapanggap? Aniya habang naglalakad-lakad sa loob ng kwarto, tila minamarkahan ang teritoryo. Nagpapakabait.
Nagpapaka-humble. Pero sa totoo lang ikaw ang may pinakamaraming kasalanan sa pamilya natin. Napakunot ang noo ni Althea. Kasalanan? Pero bago pa siya makapagtanong, biglang lumingon si Enzo sa kanya at ngumisi ng nakakasindak. At ikaw, Althea, alam mo ba kung bakit kita pinunterya? Hindi siya makasagot. Tingin mo ba dahil lang nagtratrabaho ka sa kumpanya namin? Hindi. Dahil may itinago si Kuya Eros. Napasulyap siya kay Eros, na tila biglang tumigas ang mukha. Enzo, babala niya, huwag mong idamay si Althea dito. Pero patuloy ang kapatid. Dahil, Althea, lumapit siya. Mas malapit pa. Hanggang sa halos maamoy niya ang alak sa hininga nito. Anak ka ng babaeng muntik nang ikinasira ng buong pamilya namin. Nalaglag ang puso ni Althea. Para siyang binuhusan ng yelo. Aano pong ibig niyo sabihin, nanginginig niyang tanong. Pero bago pa sumagot si Enzo, sumigaw si Eros. Tumigil ka. Lumingon si Enzo. Bakit? Tutal, malapit na ring malaman ng lahat. Tahimik na tumulo ang luha ni Althea, hindi dahil naiintindihan niya, kundi dahil hindi niya maintindihan kung bakit may ganito kalalim na galit sa kanya ang kapatid ni Eros. Ang mama mo, patuloy ni Enzo, mabagal at nanunukso ang tono. Ang dahilan kung bakit iniwan tayo ng tatay, tatay natin, noong bata pa kami. Parang pinunit ang kaluluwa ni Eros. Sumugod siya at hinawakan ang kwelyo ni Enzo. Hindi iyon totoo, sigaw ni Eros. Napaatras si Althea, halos hindi makahinga. Si Lira, nagising at nagsimulang umiyak. Kuya, lalo pang ngumisi si Enzo, kahit anong deny mo, totoo naman, di ba? Yung tatay nating babaero, muntik nang iwan ang pamilya para sa isang babaeng, ano nga ulit ang tawag sa nanay mo, Althea? Huwag ka magsalita ng ganyan sa mama ko. Hindi niya namalayang nasabi niya iyon ng malakas. Nabigla si Eros pati si Enzo. Pero nagpatuloy si Enzo, hindi natinag. At dahil galit ako sa nanay mo, galit ako sa'yo. Dahil kayo ang dahilan ng pagkasira ng bahay namin. At ngayong lumapit ka sa kuya ko. Tumingin siya kay Eros, puno ng panunuya. Parang wala lang. Parang pwede ka lang basta sumingit sa buhay namin. Hindi na nakatiis si Eros. Isang malakas na suntok ang ibinigay niya sa kapatid. Bumagsak si Enzo sa sahig, hawak ang panga. Sabihin mo ulit na kasalanan nila, mariing sabi ni Eros, nanginginig ang kamay. Minsan ka nang naging walang puso, pero hindi ko hahayaan na idamay mo sila sa galit mo sa nakaraan. Tumayo si Enzo habang humahagikik. Kung akala mo tapos na to, kuya. Tumingin siya kay Althea na parang isang babalang hindi pa tapos. Maghanda ka. May mas malalim pang totoo.
At tuluyan siyang lumabas ng kwarto, iniwan silang tatlong mag-ina sa gitna ng tensyon at takot. Nang tuluyan nang mawala ang yapak ni Enzo, bumagsak si Althea sa upuan, hawak pa rin si Lira. Sir Eros, nanginginig ang boses niya. Ano, ano ba ang nangyayari? Ano bang sinasabi niya tungkol sa mama ko? Bakit galit na galit siya? Lumapit si Eros. At sa unang pagkakataon, hindi siya mukhang si, hindi siya mukhang makapangyarihan, mukha siyang isang lalaking takot na masaktan ang taong mahal. At hindi alam kung paano sisimulan ang katotohanan. Althea. Umupo siya sa tabi niya. At huminga ng malalim. May hindi ka alam tungkol sa pamilya natin. Napatigil si Althea. Pamilya natin. Tumango si Eros. Ako na mismo ang magsasabi. Dahil kung hindi, mas lalo kang masasaktan. At doon magsisimula ang rebelasyon na magbabago ng lahat. Final part, ang katotohanan magpapabago sa lahat. Tahimik ang buong kondo. Tanging pag-iyak lang ni Lira ang marahang umalingawngaw, habang si Althea ay nakaupo pa rin, kinakabahan, at hindi makatingin ng diretso kay Eros. Para bang anumang sasabihin nito ay kayang gumiba ng mundo niya. Huminga ng malalim si Eros, isang malalim na hiningang puno ng bigat, parang ilang taon niya na itong kinikimkim. Althea at ang mama mo, panimula niya, mahina pero malinaw. Napakapit si Althea kay Lira, handang marinig ang kahit anong masakit. Hindi siya ang dahilan kung bakit muntik nang masira ang pamilya namin. Napatigil siya. Parang nawala ang lahat ng hangin sa dibdib niya. Totoo, patuloy ni Eros, na nagkaroon ng pagkahumaling si Papa noon. Pero hindi mama mo ang babaeng iyon. Nabuksan ang mga matang puno ng luha ni Althea. Ang tunay na babaeng iyon. Huminto si Eros. Ang mama namin ni Enzo. Para siyang tinamaan ng kidlat. Ang, ang mama niyo, halos pabulong, halatang naguguluhan. Tumango si Eros. Si mama ang nagloko. Si mama ang muntik maglayo kay Papa sa amin. Pero dahil sa kahihiyan, dahil sa takot, dahil gusto nilang protektahan kami, pinalabas nilang ibang babae ang dahilan. At ang pangalan na mama mo, accidentally, nadamay dahil nagkasabay lang sila ng project sa Papa noon. Napakuyom na kamao ni Eros. Ang buong buhay, galit si Enzo sa maling tao. At kung sino pa ang inosente, siya pa ang sinisisi niya. Unti-unting tumulo ang luha ni Althea. Hindi, hindi ko alam, wala kaming alam. Lumapit si Eros, marahan niyang hinaplos ang balikat ni Althea. Alam ko. At kaya ko ginustong ayusin ang buhay mo, buhay niyo ni Lira, hindi para bayaran ang kasalanan ng magulang ko. Kung hindi dahil. Huminto siya para huminga, bago nagsalita ulit.
Dahil mahal kita, Althea. Nanlaki ang mata niya. Hindi yon inaasahan, hindi sa gitna ng ganitong kaguluhan, hindi sa gitna ng pinagbabawal nilang nakaraan. Mahal kita, ulit ni Eros, mas malinaw, mas totoo. Simula nang una kitang makita habang pinapatulog mo si Lira sa harap ng E N Building, alam kong hindi ko na kayang hayaan kang mahirapan. Nalaglag ang luha ni Althea ng tuluyan, pero hindi na iyon luha ng sakit, kundi luha ng pagkalito, pag-asa, at isang damdaming matagal na niyang hindi pinapangalanan. Pero bago pa siya makasagot, blag! Malakas ang pagkalabog sa pinto. Si Enzo. Dumating muli. Pero ngayon, may dalang mga papel. At hindi lang basta papel, kundi mga legal documents. Hindi ako papayag na masira ang pangalan ng pamilya natin dahil sa isang katulong na may anak, sigaw ni Enzo, galit na galit, at halatang lasing pa rin. Hindi babae mama niyo ang dahilan na. Huwag mo akong itama, sabog ni Enzo, habang itinatapon ang mga papel sa mesa. At ikaw, Althea, tigilan mo ang drama. Hindi ka bagay sa kapatid ko. Hindi ka para sa pamilyang ito. Marahas ang boses, puno ng galit at kasuklaman. Pero ngayon, sa unang pagkakataon, hindi na natahimik si Althea, tumayo siya. Matikas. Matapang. May lakas na hindi niya alam na meron siya. Tama ka, mahinahon pero matalim niyang sabi. Hindi ako bagay sa ganong klaseng pamilya. Nagulat si Enzo. Pati si Eros. Hindi ako bagay sa pamilyang puno ng kasinungalingan, takot, at paninisi. Lumapit siya kay Enzo, hindi nanginginig, hindi natatakot. Pero hindi mo pwedeng bastusin ang pagkatao ko. O ang anak ko. O ang mama ko. Nagtawanan si Enzo, pero pilit. Talaga? At ano gagawin mo? Doon ngumiti si Althea. Isang ngiting may lalim. Hindi ko kailangan manira. Kasi ikaw mismo ang sisira sa sarili mo. At parang sinapian ng katotohanan, biglang nag-vibrate ang phone ni Enzo. Kasunod ang phone ni Eros. Kasunod ang phone niya. Nagkatinginan silang tatlo. Bumukas si Eros ng notification. At doon, napalalim ang mata niya. Enzo, malamig na malamig ang boses ni Eros. Kita mo to. Pinakita niya ang video. Isang video na pinadala ng security team na nakuha mula sa C C T V ng kumpanya. Si Enzo. Pumasok sa kwarto ni Eros. Kinuha ang mga dokumento. Sinira ang ilan. Tinangkang baguhin ang ibang papeles para ipahamak si Althea. At lalong nakakapanginig. May audio. At doon malinaw na malinaw na narinig ang boses ni Enzo. Hindi ako papayag na pumasok sa pamilya namin ang babaeng yon. Hindi ako papayag na mahalin siya ni Kuya. Napalunok si Enzo. Parang naubusan ng dugo ang mukha. Papaano? Ngayon mo palang nalaman, malamig na sabi ni Eros.
May C C T V sa buong executive floor. Napaatras si Enzo, parang batang nahuli. At sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, hindi si Eros ang natakot, kundi si Enzo. I Enzo, sabi ni Althea, hindi nang away, kundi totoo at matatag. Hindi ako ang kalaban mo. Ikaw ang kalaban mo. Tuluyang napaupo si Enzo sa sahig. At doon, doon siya tuluyang bumigay. Luha, takot, gulo, lasing, at bigat ng nakaraan. Habang si Eros ay lumapit kay Althea. Hawak ang kamay niya. At kay Lira. At ngayon, sabi ni Eros, oras na para pumili ng sarili kong pamilya. Tumingin siya kay Althea, diretso, walang pag-alinlangan. Kayo. Nanginig ang labi ni Althea. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa unang pagkakataon. Hindi siya pinili dahil naawa sila, kundi dahil mahal siya. Totoong mahal. Kami rin, pabulong niyang sagot. Kami ang pipili sa'yo. Niyakap siya ni Eros. Kasama si Lira. Isang yakap na matagal na niyang gustong maramdaman. Ang yakap ng tahanan. Samantala si Enzo, humagulhol. Hindi dahil natalo, kundi dahil ngayon niya lang nahanap ang katotohanan na matagal niyang tinatakasan. At pagkatapos ng mahabang taon ng sakit, galit, at pagkakamali, nangibabaw sa huli ang katotohanan, katarungan at pagmamahal. At iyon ang araw na nagbago ang lahat. Outro, Human Like Filipino Narration Style. At ayan mga kaibigan, isa na namang kwento ang nagpakita sa atin na kahit gaano kadilim ang nakaraan, kahit gaano karaming kasinungalingan ang itinago, at kahit gaano karaming sakit ang tiniis, sa huli, ang katotohanan at kabutihan pa rin ang mananalo. Ang pagmamahal na hindi inaasahan, ang pamilya na hindi dugo ang basehan, ang lakas na lumalabas sa isang taong matagal nang pinapabagsak. Iyan ang totoong himala sa kwentong ito. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakabighani at nakakaantig na kwento. Maraming salamat sa inyong oras. At tandaan, sa mundong puno ng kasinungalingan, ang puso na totoo lagi ang nagwawagi. Hanggang sa susunod na kwento.